Sino po itong amo? Ito po si Omar Esguerra na, ano po ito? Parang binutukan? Ah, sinampal. Yan po ang amo at may-ari daw po ng tracking services. Bukod pa po dyan, kinakaltasan pa daw po sila ng kanilang, sa kanilang sahod. Oo nga. Sino po yung sinasaktan dun, sir? Kayo po.
Pilit po akong pinaamin sa timbangan na talaga naman pong dalawa ang binabayaran namin. Ang ipinipilit niya po, isa lang.
Okay.
May nag-text po sa kanya na pinaniwalaan niya po.
Okay, so pinapaamin ka niya sa isang bagay na talaga namang wala kang kasalanan. Ganun ba?
Oh, sir.
Okay. Yun ay timbangan. Sinasabi mo, ano ba involved dyan?
Oh.
Pera ba yan?
Yes, sir.
Okay, so may nawawalang pera ba? Ganun ba yung nangyari dito?
Sa concert kasi yan, kada biyahe namin, DPWH, may timbangan kaming binabayaran.
Okay. So ano ba yung dinedeliver ninyo?
Sir, aggregates po, mga buhangin.
Ah, okay. So, may timbangan. So, pag tinitimbang, meron kayong kailangang bayaran.
Aha.
Okay. Alam ba ng inyong employer na meron kailangang bayaran doon?
Alam niya po.
Okay. So, bakit kanya sinisita or pinapaamin? Eh, alam naman pala niyang may kailangang bayaran.
Kasi ho, sir, may nag-text na isa lang daw ang binabayaran namin.
Nasa linya natin si Omar Esguerra, yung owner po ng Josera Trucking Services. Sir Omar, magandang hapon po.
Opo.
Okay.
Sir, okay, Sir Omar, no, may accusations po sa inyo dito. Kayo daw ay nananakit ng inyong mga empleyado.
Opo, opo, tama po.
Kayo rin daw po ay nagde-deduct, no, nagbabawas ng kanilang sweldo.
Eh, ma'am, sir, usapan po, sila po nangako. Huwag nang tanggalin, huwag na po tanggalin, maghuhulog yung 2,000 isang linggo. Sila po ang nagsabi.
Sila po ang nagsabi na alin, na bawasan?
Opo, opo, sila po, ma'am.
At ito po bang pagbawas ng kanilang sweldo, sir? Yung kanilang pagpayag po ba ay in writing, nakasulat?
Eh, kuwan lang po kasi meron na po silang ano, yung compute. Eh, pumayag na po ako kasi hindi ko sila tinanggal. Eh, sige ako, tulugan na lang nyo.
Okay. Sir, yan po yung issue ng ano ha, ng pagbawas sa kanilang sweldo.
Opo.
Pero meron pang isang issue.
Opo.
Yung may video kanina dito nakita ko no na parang sinampal mo sa mukha yung isa niyong empleyado.
Alin po?
Bakit naman?
Wala po ko siya sampal po, pitsa. Ala po, picture ko lang po. Kasi po, hindi ko po siya sinampal. Awa ko sa leeg kasi nagpupumiglas. Tingnan po niyo kung totoo sinampal ko, sir. Hindi po totoo.
Eto, nakikita ko ngayon, Sir Omar ha.
Hindi ko po sinampal. Hawak ko lang po sa leeg kasi po nagwawala. Kasi nakausap ko siya.
Nakita niyo na po ba itong video?
So, opo, hindi ko po sinasampal po. Wala akong sinampal po.
Okay, ano sa tingin mo doon, Shari?
Okay. Sir Omar, malinaw na malinaw po dito yung ginawa niyo pong pananampal sa inyong empleyado, sir.
Okay.
Sino pa sinampal ko po?
Ito po daw po si Sir Ramil.
Ay, ito po kasi, iyan po sila, akala ko yung isa.
Ikaw mas...
Eh, alam mo kasi iyan, niloloko ko kaya naman nasampal kasi nabigla ako sa galit ko kasi pinagkakatiwala mo sa pera.
Oh, mukhang...
Nagawa pa ako lokohin.
Okay. So aminado naman, no, at least, no, yung patungkol kay Mr.
Opo.
ay kay Sir Ramil Datuin.
Oo. Lagi po niloloko, pagbibigyan ko po siya.
Magandang hapon po, Secretary Bonoan.
Magandang hapon po sa inyo po.
Okay. Sir, may 16 po na empleyado nandito po sa aming tanggapan ngayon.
Ayo po.
Parang meron pong nangyaring hindi pagkakaintindihan sa kanila ng kanilang employer. Nag-ugat po ito sa timbangan.
Ayo.
May kailangan po bang bayaran sa timbangan ng DPWH?
Ay naku, wala po. Wala pong babayaran dapat dyan sa timbangan.
Ah, okay.
Ang kwan po nito kasi, may penalty kung ikaw ay overloaded. May penalty pagka ikaw overloaded, pero yung naniningil po dyan, Land Transportation, LTO. Hindi po DPWH.
Okay.
Kami po tigatimbang lang. Pero pagka ikaw ay overloaded, ang naniningil po dyan sa penalty is LTO. Kasama namin doon sa nagtitimbang po yan.
Opo, Secretary, baka pwede na lang din po na mapaimbestigahan daw po dahil sabi po, opo, sabi po ng mga, opo.
Hindi ho. Ay, opo. Ay, kung ibigay po ninyo sa amin yung details po kung saan, lugar, at saka kung anong mga oras, para agad-agad po, paimbestigahan ko kung sino-sino pong, lalong-lalo na kung may involved po yung mga tauhan namin, hindi po papayagan po yan.
Yes po. Yes po.
Ayan po.
Ayan.
Maigi po yan, Secretary, no?
Opo.
Linawin po lang po namin, ha. Wala pong bayad na sinisingil ang DPWH sa ganyang pagtitimbang.
Wala po.
Malinaw po, ha?
Wala po.
Narinig po natin. No less from the Secretary.
Malinaw ba yan?
Okay.
Kaya po.
Okay.
Sige.
Opo.
Secretary, maraming salamat po sa inyong oras po.
Yes po.
Okay.
Okay. Maraming maraming salamat din po.
Okay. Nandito rin, Shari, ngayon, no, sa linya natin ang Senior Labor Officer, Dole Bulacan.
Sa Dole po, ng Dole Bulacan, si Mr. Paulo Magtoto.
Okay.
Sir Paulo, ibibigay po namin lahat po ng detalye sa inyo pero base po kasi dito sa complainant namin ay hindi po sila nakakatanggap ng tamang sahod dito po sa kanilang amo na si Mr. Omar Esguerra.
And Mr. Magtoto, confirm mo lang, oo, hindi. Hindi pwedeng magbawas ng sweldo ng isang empleyado unless may written consent, correct?
That's correct po, attorney. That's correct.
Okay, dito wala. Walang nangyaring written consent. Okay? So i-refer po namin sa inyo, ha, Sir Paulo Franco Magtoto, it appears may violation of labor standards. Sige, and kakausapin na lang po namin kayo off-air patungkol naman dun sa pananampal na nangyari.
No problem. No problem.
Pero nakausap naman po natin yung mga kailangan kausapin. Okay?
Opo, thank you po.
Salamat po at magandang hapon po.
Thank you po.
At Sir Omar, magandang hapon at maraming salamat po.